Otherwise, padala kita ng pulis, pakatuloy ko sa bahay, patanong ko sa iyo sa pulis kung bakit di ka nagabayad ng taxes. Simple as that. I'll ask media to accompany the police. But the police, just say, dito sa dokumento na to, sir, hindi ka nagbabayad. Tatanong lang kami kung in front of the media para walang masabi. Pulis ang pupuntahin ko. Or military. Magparking ng sakyanan mo dyan, kung saan ka nakatira. Anong subdivision ka ba? Tapos, pakita ko lang. Patanong lang kita sa military o police, why are you not paying the proper tax? And you're enjoying the planet of the Republic of the Philippines. Gumagamit kayo ng tubig, gumagamit kayo ng the roads, you're enjoying the protection of the police. Mayroong iba dyan, kayo mga milyonaryo, may mga security guards kayo na police or military, and we have kept a blind eye on that. Kayo lang ay may mga bodyguards na di baril. Eh, alam mo, mawala sa inyo yan eh. And I could, if the Commissioner of the Internal Revenue give me a list, then you are a violator. Mayaman ka, you travel, you cannot travel anymore. Diyan sa immigration, sabihin ko sa inyo, parahin mo kasi may violation yan. I will order the BIR to file cases. Once it's pending in court, your freedom of movement is curtailed. Yung ibang kriminal, bakit hindi nakakalabas? Kasali na kayo. It's always a crime if you do not pay your taxes properly and correctly. Pero bayaran ninyo kung ano yung assessment. Sabi ko, wala na kayong problema sa buhay. And I will never, never allow anybody also to disturb you. Ganon lang yan. Lalo nang ito mga drogista, kailangan ko ng pera sa ginawa nilang ano. Kung magtulong kayo sa kampanya, mabuti pa. Kahit kasi naghirap yung Pilipinas, marami akong bilyon yan. It will run into billions. Gagawin kong mga nationwide building, it's barrack style. Inside military camps, but you'll be inside the barbed wire.
Not because na mag-eskapo kayo. Lumabas kayo doon para at your risk ka. But para hindi kayo maglabas-labas to, hold up na naman. Because it's a monkey on your back. Pagka adik ka, may unggoy dyan sa likod mo nakasabit sa iyo. Pag gusto mong alisin, kaya ka magkiri-kiri. The only way to do that is you have to have the fix for the day. Ihirit ka na naman. Yung bigla ng, pero hindi ko talaga alam. Yung mayor ako, alam ko naman. Kaya ako pinapatay yung mga putang ina yun eh. Hindi ko alam ganun kalala ang problema. By the hundreds of thousands. Please. I have a problem to solve. Do not be the solution. Naghanap ako ng solusyon dito. Kung wala akong mahanap na solusyon, ikaw yung gawin ko. I'm not referring to <laughs> yung mga taxpayers. I'm referring to itong mga sa drug industry. Mamili kayo. Sinasabi ninyo na human rights di makakatulong sa iyo. If you are destroying my country, that is a form of a war and to preserve the peace of the land. Thank you.
Mayor President,
Yes, sir.
may sulat po si CJ Sereno. Nabasa na po ba ninyo? May concern po siya doon sa nilabas na judge at yung isa daw po doon, eh, patay na daw po matagal.
Well, that's the list of you. Kaya siguro, but that means that historically, that judge was playing sa drugs. So naka-input na yan doon sa intelligence agencies. Alam mo ho, hindi basta-basta ang military pati police magbigay ng nakakasira sa kapwa-tao nila. Nothing personal yan. Ha? Wala naman kayong negosyo dyan sa kanila. Wala namang utang sila sa ikaw sa inyo o sila sa iyo. Wala. So, kaya ganon. But lumabas na yan sa computer. Isang judge was ousted because of corruption na. But the term is ignorance of the law. Yung mga iba, patay na, pati yung mga pulis. Nakita mo yung may deposito doon na chemical sa Apayao, was it any Apayao na nilibing?
Oh. Yung pala patay na. But it's not corrected. It would remain on record na ikaw ay, we are not bothered. Hindi naman kami pinapaalam ng patay ka na ba o hindi. Basta nandyan yung pangalan mo. Kaya imposible magsabi malinis kami. Kita mo, patay na yon long time ago. But nakapasok ka dyan ka sa computer. At maybe nakikinig kami sa inyo. Ba, akala mo talaga bobo rin ang gobyerno. Kikita namin, baka naririnig namin, huwag mo kami bolahin. May isang bayan pa dito, hindi ko i-mention, na nagbibigay ng, oh, ayan oh, yung mga tao ninyo dyan sa Pilipinas. I would not name the names, but kaya sabi ninyo na ano, i-higher technology hindi nyo alam, nakukuha kayo. Hindi nga natin makuha kasi wala tayo niyan. Itong bayan na ito tumutulong at galit rin sa droga. At pinapakita sa amin na yan. Oh. Kaya lang, na itong shabu, kaya ng illegal possession of firearms, kailangan mahuli mo nandyan siya. So marijuana, nagko-cultivate ka o nagtatanim ka. Pero at a distance, sabihin mo hindi akin yan, at walang testigos na ikaw nagtatanim, tabla yan. One month after, sabihin mo akin yan. Pagdating sa korte, totoo ba ito? Hindi. Bakit? Eh, pinipilit ako ng pulis eh. Pulis, anong ebidensya mo? Kailan yan? So, kahapon lang namin just na nakita yan. Nandoon siya? Wala. Hindi, wala. Ganon ang takbo ng demokrasya eh. Ganon ang takbo ng ating korte. So ako, maghanap ako ng ibang solusyon. Kung wala akong exhibit, di ikaw mismo ang exhibit ko. Wala akong maipakita sa taong bayan na nagtatrabaho ako para sa ating kapakanan lahat. Eh, wala kang conviction, Mayor, ano ipakita mo? O, hintay ka. Oh. Kaya ko yan, kinukuha ng punerarya. Yan ang exhibit ko. Ay, lechehan talaga niya.
Mayor President, may
I will not allow, under my watch, I will not allow the Philippine Republic to wilt. Just like a flower after a few days, nalalaya. I will not allow this <laughs> country under me. Kayo ang, hindi ah. Kayo talaga. That's not us, the people, the nation. Magluhod sa inyo, ay nako. Karkas ang labas mo.
And all the others na may atraso sa taong bayan. Whatever it is. Ako maraming atraso, hayaan mo ako. Presidente ako at sasagutin ko lahat yan. Trabaho ng pulis, military, basta sabi ko, order ko, hulihin ninyo yung mga droga. At anong mangyari dyan na along the way, akin yan. Huwag mo i-demanda yung sundalo. Hindi ako papayag. So yung sundalo, huwag kayo, dyan lang kayo sa opisina ninyo. Ako nang bahala. Kayo ang nag-umpisa, hindi naman kami eh. Paghingi ng tubig. Lalat itong bata ko, dila ko basta.
Mayor President,